Yung pusa ni Purgatorya, ayan, naglalakad. Hindi siya makalabas yung pusa kasi ano, may ulan. Limang buwan pa lang mula nang inadapt namin ang pusa na to. Sanay na rin siya sa bahay. Mag-ikot-ikot yung pusa. Dati nung unang dating ng pusa, ano siya, takot sa amin. Ngayon, malambing na, lumalapit na sa amin, hindi na takot. Paikot-ikot niya sa, ro- sa bahay, komportable na siya. Meow. Meow. Meow, kain ka. Kain ka. Kain ka. Hmm. Ito, pagkain mo. Kain. Busog pa siguro kaya ayaw kumain. Meow. Masarap ding may pusa. Kasi nakaaliw sa bahay. Di ba, meow? Ano? Lambing siya. Napakabait na pusa. Halika, meow. Meow, halika. Come to mama, halika. Ako na ngayon yung nanay mo kasi yung nanay mo wala na eh, iniwanan mo eh, kung saan man yun.
Magandang hapon po at uh, para po sa
Sa daan yung nanay niya, naghiwalay sila.
meron pong pinalabas advisory po ang PAGASA kaninang alas
Pati dalawang kapatid niya na pusa. Kaya huwag ka na malungkot, meow, kami na yung ano sa'yo, mag-aalaga.
otso ng hapon po doon thunderstorm ngayon ay nakakaapekto sa Metro Manila, Cavite, Laguna, Bulacan, Nueva Ecija.
Ako na yung nanay mo. Nanay, mama. Ganyan lang siya, paikot-ikot sa bahay, naglalaro-laro.
At uh, asahan din po ang uh, thunderstorm na maaaring makaapekto sa
Napakabait na pusa. Nakawala ng problema kasi maaliw ka rin pag tiningnan mo.
Bataan at Zambales.
Kaya tumabi na sa akin.
Pag may thunderstorm po, asahan din po ang malakas na hangin at malakas hanggang sa matinding mga pag-ulan sa isa o minsan po hanggang dalawang oras.
Meow. Hmm. Napakaamon na.
Yan po ang latest
Masarap din pag may alaga kang pusa.
advisory.